Good news naman para sa mga manggagawa. Alinsunod sa layunin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na tugunan at tulungan ang mga manggagawa sa Central Luzon, naglabas ng wage order ang Department of Labor and Employment sa Central Luzon. Si Luz Casipit, una sa balita.
Tataas na ang sahod ng mga manggagawa sa Central Luzon. Naglabas na kasi ng dalawang wage order ang Department of Labor and Employment para taasan ang minimum wage earners sa rehiyon. Alinsunod sa ordinansa ng ahensya, simula October 30, magiging 600 pesos na ang minimum wage ng mga manggagawa sa Central Luzon mula sa dating 515 pesos. Dalawang beses na tataas ang sahod ng ilang sektor sa Central Luzon alinsunod sa inilabas na ordinansa ng ahensya. Epektibo ang unang pagtaas ngayong October 30, 2025 at sa April 16, 2026 naman ang ikalawang bugso ng pagtaas ng sahod. Saklaw ng unang wage order ang mga probinsya ng Bataan, Bulacan, Nueva Ecija, Pampanga, Tarlac at Zambales, kung saan dalawang beses natataasan ang sahod sa non-agriculture sector at magiging 570 pesos sa unang bugso, 600 pesos naman sa ikalawang bugso. Sa agriculture sector naman ay magiging 540 ang magiging arawang sahod at 570 naman sa ikalawang sahod. Saklaw din ng pagtaas ng sahod ang nasa real services kung saan magiging 560 pesos ang magiging arawang sahod, 590 naman sa ikalawang bugso. Kasama rin sa nasabing ordinansa ang probinsya ng Aurora kung saan tataasan ang sahod sa non-agriculture sector at magiging 530 pesos sa unang bugso at 560 pesos naman sa ikalawang bugso. Sa agriculture sector naman ay magiging 515 ang unang bugso ng sahod at 545 naman ang ikalawang bugso. At sa retail services naman ay magiging 475 pesos ang unang bugso ng pagtaas ng sahod at 550 naman ang ikalawang bugso. Samantala, papatak naman sa 6,500 pesos ang magiging minimum wage ng mga kasambahay sa Central Luzon alinsunod sa ordinansa ng ahensya at magiging epektibo rin ito sa pareho nga petsa. Nauuna sa mga balitang totoo at laging bago, Luz Casipit, AlaUnasaBalita, Congress TV.